Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, barkong may sakay na 21 Pilipino sa Red Sea, pinalubog ng rebeldeng Houthi, 5 nasagip. Tagumpay sa anti-insurgency campaign ng 4th ID, pinuri ng Philippine Army Chief. Voter registration sa Agosto, bubuksan muli ng COMELEC.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Inilabas ng grupong Houthi ng Yemen ang actual footage ng kanilang pag-atake sa Greek-operated Liberian flagship na pinalubog nito sa Red Sea kamakailan. Lula nito ang 21 Pilipino at isang Russian nang atakihin ng Houthi rebels ng anti-ship missiles ang Eternity C cargo ship na umano'y patungo sa Israeli port. 5 Pilipino ang nasagip na nasa maayos ng kalagayan at walang major injury sa pag-atake ayon kay Department of Migrant Workers DMW Secretary Hans Leo Cacdac. 17 iba pa unaccounted for pa rin at hindi pa kumpirmado kung ilan ang eksaktong bilang sa mga ito ang nasawi at sugatan. Ito na ang ikalawang barko na inatake ng Houthi ngayong linggo. Sa kanyang pagbisita sa Camp Evangelista, Cagayan de Oro, pinuri ni Philippine Army Commanding General Lieutenant General Roy Galido ang 4th Infantry Diamond Division sa kanilang matagumpay na operasyon laban sa NPA. Sa pangunguna ni Major General Michael Anayron Jr., ipinakita ng 4th ID ang malaking tagumpay sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Northern Mindanao at Caraga. Ayon kay Galido, malaki ang epekto ng kanilang operasyon sa pagpapahina ng puwersa ng NPA. Isa sa mga tampok na pagbisita ay ang pagkilala sa isang sugatang sundalo na ginawaran ng Wounded Personnel Medal habang 10 sundalo ang pinarangalan sa kanilang katapangan. Ginawaran din ng CGPA Streamers ang 5 unit, 30th Infantry Battalion, 1st Special Force Battalion, 8th Infantry Battalion, 4th Military Intelligence Battalion at 3rd Scout Ranger Battalion. Dagdag ni Galido, patunay ito ng dedikasyon ng 4th ID sa kanilang misyon para sa kapayapaan at seguridad ng bansa. Inanunsyo ng Commission on Elections o COMELEC na muling magbubukas ang nationwide voter registration mula Agosto 1 hanggang Agosto 2025 bilang paghahanda sa Barangay at Sangguniang Kabataan Election BSKE ngayong taon. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia, inaprubahan ng 7 miyembro ng komisyon ang 10 araw na voter registration upang bigyang pagkakataon ng mga kwalipikadong botante na makapagparehistro. Layunin ng hakbang na ito na mapalawak pa ang partisipasyon ng publiko sa darating na halalan. Hinikayat ng COMELEC ang first-time voters, lalo na ang mga kabataang para sa SK elections, na samantalahin ang pagkakataong ito upang maisali ang kanilang pangalan sa listahan ng mga rehistradong botante. Magaganap ang COMELEC voter registration sa mga itinalagang satellite offices, city at municipal election offices sa buong bansa. Para sa Kidlat News Channel, ito si JP Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.